Sorry kung ngayon ko lang sasabihin sa inyo to. Ano na nga ba ang nangyari kay Batang Putik? Kanina nga nabasa ko tong comment. Ang sabi, bakit di na namin nakikita si Batang Putik? Bago ko yan masagot, panoorin niyo muna to. Si Batang Putik nga nag-iiba na. Nakita niyo naman siya talaga nag start ng away. Tingnan niyo naman nung kakapasok niya lang dito, napakabait talaga. Ganyan nga lang siya magdamag. Yun nga lang ay medyo mangatngat siya. Yun lang talaga ang problema sa kanya noon. Pero ngayon medyo nahirapan nga kami kasi nagiging aggressive na siya. Pero si Batang Anino hindi naman niya inaaway. Ayan, tropang-tropa pa din talaga sila. Kawawa pa nga yan kay Batang Anino. Kita niyo naman kinakagat talaga siya. Aba, hindi talaga siya uubra kay Batang Anino. Kasi hindi talaga siya titigilan ni Batang Anino asarin. Alam niyo naman ito si Tatiana talaga namang mapang-asar. Tignan niyo naman lahat talaga gagawin niya. Makuha niya lang yung plastic. At ayun, eto nga pala yung dahilan kung bakit hindi na siya napapakita. Sorry kung ngayon ko lang sinabi sa inyo. Tinrim ko nga kasi yung face niya. At ito nga ang kinalabasan. O, diba napaka-pogi? Isa-surprise ko lang sana kayo. At ayan, ayan nga ang itsura niya. Ano masasabi niyo? I-comment niyo naman dyan sa baba kung pogi ba siya. O kailangan ko siya dalhin sa groomer para nga maayos. Nahihiya kasi ako ipakita sa inyo baka nga pangit. Kaya naman hindi ko siya masyadong inilalabas. Pero mukhang nagustuhan naman niya ang gupit ni Mami. Ayoko kasi siya ipag-groom. Dahil gusto ko talaga pahabain yung buhok niya. Syempre sayang naman ko ipapag-groom natin tapos face lang yung ititrim. Dito nga kasi sa amin same lang yung price. Kapag pina-face trim mo lang siya or ipapabawas mo nga yung buong katawan niya. Kaya naman napag-isipan ko na ako na nga lang ang mag-trim. Ayan, tingnan niyo naman napakasarap ng tulog. O ayan, magsawa kayo sa pagmumukha niyang Batang Putik na yan. Hindi niyo ba siya nakita na nakaraan? Ayan o, naka-Chucky. Feel na feel niya nga itong Chucky. Hindi talaga siya gumagalaw. At ayun, dito nga sa pag-games natin, tingnan niyo naman na sapot-sapot pa nga siya dito. Kapag may na-upload nga ako guys na wala pa si Batang Putik, ibig sabihin nun, hindi pa nga siya kasali, no? I mean, hindi pa nga siya napupunta sa amin. Alam niyo naman na napaka-echosero din nito. Kaya kapag latest ang vlog namin talagang kasali siya. Hindi pwedeng wala si Batang Putik. At ayun, tingnan niyo nga tawang-tawa kami dito sa itsura niya. Abay grabe, akala mo talaga siya nag-asikaso dito buong araw. Tingnan niyo naman ang tulog niya. Nag-iinat-inat pa nga yan. Nakakatuwa nga kasi dati nga dito lang siya sa labas natutulog. Ayan, tingnan niyo naman ang itsura. Oh, grabe, nakakaawa talaga. Doon nga lang siya natutulog sa may cage na yun. At ayan, kapag may time nga ako nilalabas-labas ko siya. At ay nakaupo nga lang siya dyan magdamag. Nung panahon na to ay hindi pa talaga siya maloko. Malungkot pa nga siya nito kasi wala siyang kalaro. At ngayon may kalaro siya, Diyos ko, nangaaway naman palagi. Nagsiselos kasi palagi sa mga kapatid niya. O diba, akala mo talaga siya ang unang anak? Ang madalas talaga niyan kaaway, ito nga si Rocky Boy. Kasi tingnan niyo naman si Rocky Boy talaga namang napaka-clingy sa akin. Ito talaga ang anak ko na pinakamalambing. Lagi talaga siya nadikit. Kaya naman nagsasabong talaga sila ni Batang Putik. At ayun, ma-share ko lang sa inyo yung product na ginamit ko kay Batang Putik. Nakita niyo naman na ganyan ang itsura niya dati. Pero ngayon, wag ka. Mas shiny pa nga ata ang buhok niya sa akin. At ayun guys, ito nga pala yung ginamit ko sa kanyang soap. KND Anti-Tick and Flea Soap and Spray. Bundle na nga pala to. Madre de cacao nga pala itong soap kaya naman napakabilis talaga na ito makapagpatubo ng buhok. At ayun, after mo ibabad ng 5 minutes, pwede mo na banlawan. At ayun, maglagay na nga tayo nitong KND Anti-Tick and Flea Spray. Ito yung nakahelp sa kanya para matuyo yung mga sugat-sugat niya. After 1 week nyo nga ginagamit to, makikita nyo agad yung result. Kung gusto nyo, ilalagay ko to sa comment section. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito Ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comments.